Meron na naman po tayong iluluto. Susubukan po natin ang air fryer. Yan, na-marinate ko na yan. Iset natin ng one hundred eighty.
Ilang minutes?
Ang timer sa forty minutes. Yan, lagyan natin sa timer. Tapos, yan, antay natin. Tumunog. Antay natin matapos yung ano. Ito, one hundred eighty, one hundred eighty-five. Okay lang yan. After forty-five minutes, buksan na natin. Ayan, ang sarap. Sarap ng chicken. Crispy, malutong yan. Yan, titikman natin. Tikman natin ang kapiraso kung talagang malutong. Mm, sarap. Ito, leeg. Nandito lahat ang lasa sa leeg na to. Ayan, pakain muna natin sa mga bata.